This video, ito ang sitwasyon ngayon doon sa banda sa amin, sa kalapit lugar namin sa Phase 1, Southville, Pinugay, Baras, Rizal. Ganito ngayon ang sitwasyon. Grabe, ang lakas ng ulan at saka talagang antindi. Ano bang nangyayari ngayon? Buong Antipolo at Baras, Rizal, talagang laganap na ang pagkabaha ngayon at buti na lang kamo yung lugar namin hindi gaanong mabaha. At mismo doon mataas-taas yun. Tingnan natin, mga langga, oh. Ayun, si nanay. At saka yung kanyang baby. Naku, talagang ililipat na sa evacuation. Naku, parang sumakit ang ulo ko dito, ah. Naalala ko tuloy yung Ondoy. So, tingnan mo, mga langga, oh.